Alam mo ba na ang sobrang paghalo ng iba't ibang alaga sa iyong yarda ay pwedeng magpahina ng buong linyada na pinaghirapan mo? Magandang araw sa inyong lahat, mga sabongista! Welcome po ulit sa ating channel. Ito pong muli si Sir Bob at sa video na to ay pag-uusapan natin ang madilim na bahagi ng infusion breeding. Ano ba ang totoong panganib kapag paulit-ulit kang nagpapasok ng bagong lahi mula sa iba't ibang pamilya? Bakit maraming yarda ang humihina dahil dito? At syempre, paano mo makokontrol para hindi masayang ang iyong pinaghirapan? Kung baguhan ka pa lang, huwag kang mag-alala. Gagamit tayo ng simpleng halimbawa, gamit ang mismong mga alaga, para mas klaro sa isip mo. Sa unang bahagi, ano ang infusion breeding o pagbabanto? Ang infusion breeding ay parang pagkuha mo ng isang alaga mula sa ibang pamilya at ipinares mo sa iyong sariling palahi. Halimbawa, meron kang grupo ng mga palahi na kilala sa tibay ng katawan, pero gusto mong dagdagan ng bilis. Maghahanap ka ng alaga mula sa ibang pamilya na mabilis kumilos tapos ipaparis mo. Sa umpisa, mukhang maganda ang resulta. Parang nakahanap ka ng shortcut para mapaganda ang iyong mga sisiw. Pero tandaan, hindi lahat ng infusion ay nagdudulot ng maganda. Ikalawang bahagi, bakit ito delikado ang infusion? Isipin mo ito. May kawan ka ng mga palagi mo na halos magkakamukha, pareho ang laki, kilos at itsura. Ngayon, bigla kang nagpasok ng isa, dalawa, tatlong alaga mula sa iba't ibang pamilya. Anong mangyayari? Sa halip na pare-pareho ang mga sisiw, biglang nagkakahalo-halo na. May sisiw na mahaba ang katawan, may iba maiksi, may mabilis, may mabagal. Hindi na sila pare-pareho. Ito ang tinatawag na overvariation, sobrang halo-halo na wala ka nang makilalang sariling linya. Kapag naman sunod-sunod at paulit-ulit kang nagpapasok ng bagong linya na halos umaabot na sa 40% pataas, nawawala na ang original na identity ng iyong linyada at ito na ang tinatawag na over-infusion. Maraming breeders ang nadadala sa excitement. Nakakita lang ng bagong alaga sa katropa, gusto ipasok na agad. O kaya naman ay nakabili ng imported na alaga, gusto ulit, ipasok din agad. Taon-taon, dagdag ng dagdag. Ang problema, hindi na natatapos ang cycle. Imbes na bumuo ng matatag na pamilya ng alaga, ang yarda ay nagiging parang palengke ng iba't ibang klase ng lahi. Ang mga sisiw mo parang galing sa 10 magkaibang lugar, walang pagkakapareho, walang consistency. Ngayon, paano mo makokontrol ang infusion breeding? Simple lang, isipin mo itong parang pagdagdag ng bagong lahi sa iyong pamilya. Una, magkaroon ng malinaw na dahilan bago ka magpasok ng panibagong lahi. Itanong mo, ano ba ang kulang sa aking mga alaga? Kung hindi mo alam ang sagot, huwag munang magdagdag. Pangalawa, isa lang muna. Huwag sabay-sabay. Pumili ng isa at obserbahan kung ano ang epekto sa mga aanakin. Pangatlo, stabilization o pagpapatatag. Pagkatapos ng infusion, kailangan mong i-line breed or i-backcross para bumalik ang pagkakapareho ng mga aanakin. Dito mo na ipapanday ang bagong katangian nang hindi nawawala ang identity ng iyong orihinal na linyada. Pangapat, testing. Huwag mong gamitin agad sa buong yarda. Subukan muna sa maliit na grupo ng mga alaga bago mo palawakin. Ikalimang bahagi, Mga idol, tandaan natin, hindi masama ang infusion. Sa totoo lang, kailangan ito minsan para magdagdag ng kalidad. Pero ang tunay na sukatan ng isang magaling na breeder ay hindi kung gaano karaming infusion ang ginagawa niya, kundi kung paano niya ito kinokontrol. Ang infusion ay parang bagong lahi na ipinasok mo sa kawan. Kapag tama ang pagpili at timing, napapaganda nito ang buong pamilya. Pero kapag sobra, nagiging magulo at nagiging dahilan ng pagbagsak ng yarda. At ayan, mga idol, sana ay mas malinaw na sa inyo kung bakit tinatawag nating madilim na bahagi ng infusion breeding ang labis na paghalo ng iba't ibang lahi. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa tamang pagpaparami ng manok. I-comment mo rin ang sariling karanasan mo tungkol sa infusion para matuto tayo mula sa isa't isa. Maraming salamat sa panonood at tandaan, ang tunay na breeder marunong magplano, hindi padalos-dalos. Ito pong muli ang Sabongista Channel na nagsasabi, ang matibay na pundasyon ng linyada ay nagsisimula sa matibay na kaalaman ng tagapagpalahi.
Rolling down this open road with the radio crank, feeling bold. The city lights are fading fast, but this ride, it's built to last. Engines roaring, hearts on fire.